Yun po eh, nandito ako sa bahay ng nanay ko sa Cavite. Ayan po, ito po yung aming bakuran. Yun po siya. Mamaya po dito kami magkakantahan. Ayan po yung lugar ng dumi, di ba? Wala kasing tao. Ito yung aso ng kapatid ko na tiga phase 2. Kaya lang, hindi po siya ganong matapang. Yung pong aso na namatay, si Lupe, tapang po yun ako. Hindi ka pwede mag-ano doon at kakagatin ka nun. Tingnan niyo po yung ano namin sa likod. Binidyo ko na to dati, kaso hindi ko siya na-upload. Nabura sa ano. Ito po yung likod ng bahay namin. Yan po. Ganda, di ba? Yung ano, yung ito po yung ano, dahon ng saging na sinira. Ito yung bunga niya. Kasi sabi ng kuya ko, mabuto daw. Ayan, walang kumakain. Try ko nga tikman. Hindi ko rin naman alam kung ano ang tsura ng ano. Yan po, oh. Yan ang lugar ng bahay. Ayan ang lugar. Gubat. Sa tagal na hindi umuwi. Gubat. Pati yung... Bakit parang sinira yata yung ano? Yung tinanim ni Jonathan, sinira nila. Ay, nasira na. Ayan po. Ito, puno po ng santol. Ayan po, puno ng santol yan. Kasi hindi ako nakakapag-vlog eh. Kaya ayan, kahit paano, vlog-vlog muna. Hindi ako nakapagdala ng DS, yung pang-vlogging kong DSLR. Tapos tingnan ko po ito kung anong... Sabi kasi nila daw mabuto. Tingnan ko nga kung talagang mabuto siya. Ayan po siya, oh. Kagatin ko. Mabuto.
Mabuto po. Hindi mo nga siya makakain, oh. Kasi halos parang buto lahat. Eh, dapat ito, kakainin mo pero sasalain mo. Parang juice. Or, kasi hanggang dulo, wala kang makain. So, tama lang na hindi nila kakuhanin. Pero may remedyo siguro sa ganyan, di po ba? Mag-comment naman po kayo kung ano ang remedyo sa saging na puro buto. Hindi ko makain. <laughs> Hindi ko siya makain. Hindi ko po alam kung sabi nila, eh, marami raw sa lugar namin na maging pwedeng gulay. Hindi, eto hindi ko rin po alam kung ano ito eh, yan. Ano po ba ang tawag <laughs> dyan sa gulay na yan? Ito alam ko gabi. Yung iba hindi ko na rin alam kung ano. Pero maraming gulay dito. Ayan po siya oh. Gulay po ba yan? <laughs> Wala po akong alam. <laughs> Wala akong alam sa gulay. Ito yung mga saging, oh, hindi naman nila kinain kasi nga wala ka naman makain, puro buto. Ito po yung, yan po yung ano, motor ko. Motor ko. At ang bahay po ng nanay. Yung mga apo ko. Meron po ako ng karaoke. Meron po akong smart TV. Smart TV po ito. Dati nung mga bata pa kami, nung bagong lipat kami dito, wala kaming lahat ng ito. Meron po akong ref. Kaya ayan po. Ngayon naman po eh, punta ako sa kabilang bahay sa mga pamangkin ko. Tingnan ko naman kung ano ang ginagawa nila. Kasi nagtitinda sila. Ayan ang mga tinda nila. Yan po yung, ang sabi daw po ng pamangkin ko, tatawagin daw po yung nagpe-pedicure. Pero alam ko sa tingin ko, ano po, naupo siya doon, oh.
Ayun, tumawa yan po.
Teka lang! <laughs> Lalaro ako.
Yan po yung pinakamaganda kong pamangkin niya, niya.
Ay! Live ba yan to?
Oo, iba-vlogging ko.
Ba yan? Hindi man ako nakapag-makeup.
Kahit na mag-makeup ka.
Ba yan?
Hindi, kiss. Ito bahay nila to. Bahay ng kuya ko. Marami rin ditong halaman. Tanong ko lang doon sa pamangkin. Bekang, bakit nasira na yung ano? Sabi mo mag-ano ka ng ano?
Na?
Gabi.
Na?
Ba't nasira na yung mga gabi doon?
Hindi pa ako nakakuha ng gabi, Chong. Kasi nga nagpapaalam pa sana ako.
Ano nagpapaalam? Eh, pinagtataga na nga nila eh.
Ay, inano na nila? Sinira na nila.
Hindi ko alam.
Hindi ko nasilip pa yun eh.
Silipin mo, gusto mo?
Sabi pa naman ni mama kumuha ko.
Oh? Beka, yung dinala kong ano, yung dinala kong ganyan, hindi pa tumutubo.
Bakit? Kaya hindi man natutuyo.
Natuyo yung iba, yung iba hindi. Natuyo yung ibang dahon, pero
Tutubo yun, Chong. Mabilis na naman tumubo yan. Saka hindi naman madaling mamatay yan eh.
ang ginawa ko, yung isang, tiniray ko sa tubig yung isa, yung isang branch.
Isang tangkay.
Parang nabubuhay sila sa tubig. <laughs>
Hindi nga yun nadidiligan yun ng isa dun eh.
Eto, tinan nyo, oh. Eto yung tinanim ko sa Manila. Yung Chinese bamboo yan. Hala. Nawala na yung aso ko. Namatay na si Lupin.
Maganda yung aso mo ron, Chong.
Mas maganda si Lupin. Bakit? Ito po isang akong pamangkin, napakaganda. Kumuha yung maganda. Mukhang hindi nakita sa malayo. Malapit. Tapos, wala yung aso ko. Namimiss ko yun. Si Lupin.
Wala na si Luffy.
Si Lupi, maano yun? Ang hirap makapasok dun pag hindi ka kilala nun.
Kaya di ba asawa ni Ryan, te?
Ah.
Naglilinis ng kuko?
Oo.
Ano po ang ginagawa ng...
Andyan?
Ang ganda, di ba?
<laughs> Naiya ako dun.
Yan ay kung maniniwala kayo. Kung gusto niyo maniwala, edi wow.
Tito Ray. Masyado naman. Masyado pa
Halika, tinan mo, Bekang. <coughs>
Saan?
Sorry. Sorry po. Yung sinasabi mong ano. Naku, kailan mo kinagat ko yung saging na yan. Diyos ko.
Ang dami nagsakat nito.
Wala makain talaga. Puro buto.
Ayan, oh. Sinira na nila.
Ah, oo.
Di ba si Jonathan may ganyan? Malalaki?
Oo, yung malalaki.
Asan na?
Yun yata ang ano, sinira na gawa ng hindi na.
Yung kulay parang violet.
Oo. Banda yun dun eh. Baka wala na. Pero ito okay pa siya. Baka ayun ang sinira.
Ayun o, tinan mo. Nangatila lang muna ko, ang acid ko taas. Ayan, tinan mo, Bekang. Ayun yata kay Jonathan eh.
Oo, yung malalaki, Chong. Kasi walang pakinabang na yan eh.
Bakit?
Bunga lang yan yung makukuha.
Asa na?
Hindi naman din kinuha. Parang tinagpas lang.
Kuhanin niyo na nga. Wala naman sila magagawa.
Ang dami pang, ang dami.
Lupa ko to, no?
Ayan o, ito, ito.
Ito.
Ayan yung malaki.
Tsura lang. Tsura lang na lupa ko ito.
<laughs> Ayan, ayan.
Lupa namin to. Kaya lang sila eh.
Ito.
Ito, kay Jonathan yan.
Ayan, yung malaki.
May laman yan.
Sa ilalim. Ito yung mga ginugulay, Chong.
Malaki mo.
Kasi ayan naman yung binubunga.
Eh, kuhanin na.
Ewan ko kung meron na yan laman. Malaki. Kailangan patandain pa yan eh. Ayan, tingnan mo. Pinagpas lang. Para yung ilalim, bumubunga pa rin.
Ah, ganun ba? Ito po yung sinasabi ng pamangkin ko na tinagpas. Saan na ba?
Ayan.
Ito po. Hindi ko po nakikita kasi. Yaan. <laughs> Tinagpas po siya.
<laughs> Tulad daw.
Yan. Kasi marami rin dito na...
Ang dami na nga, oh, Chong.
Ang daming gulay dito na hindi namin alam na kinakain. Alin po ba sa mga ito <laughs> ang kinakain? Ito po kasi, nung buhay pa nanay ko, dapat po ito wala iyaan.
Gabi.
Sa amin po yung lugar yan. Kaya lang, syempre, sa sobrang yung mga panahon na yon, 1993, something ganun, o mga, hindi, mga 1980 plus, marami pong siga kasi dati dito, yung mga matatapang na tiga-Caviteño.
Nga.
Kaya hindi ka pwede makaporma kasi dati noon, sa lugar namin, pag matapang ka, lalo tiga Maynila ka, ang kinalaban mo, Caviteño, aakyatin ka sa loob ng bahay at papatayin ka. Yun po ang panahon ng 1985, something ganun. Ganun nakatagal. Hindi ko rin po alam kung <laughs> ano mga kinakain dito. Ang dami pong ano, ang daming gulay na hindi namin alam kung paano siya kain, paano o nakakain ba siya.
Yung talbos ko, hawakan mo ito.
Ito talbos ng nanay mo yan.
Ewan ko kanino yan eh.
Ito ano ba to?
Eh, hindi ko alam yan dyan.
Kaya nga sinasabi ko kung nakakain ba yan? Parang hindi.
Yung talbos nakakain. Ito, yan, gabi. Ito masarap to gabi. Pwede na.
Anong gabi? Kuhanin natin mamaya.
Masarap.
Pag madilim.
<laughs>
Ayan po, marami. Meron po kaming puno ng... Sabi ko, akyat na eh. Yung kanina, akyat. Sabi ko, paakyatin eh. Magkano babayad?
Sino ba nandito kanina? Si Pong?
Yung gumawa ng ano.
Ah, si Pong? Tama kay Eric, kumpare ni Eric.
Sige po, see you later.